Maglagay lang ako ng mantika sa kawali. At kapag uminit na, isunod ko naman dito yung hiniwa kong patatas. Ayan, prituhin ko lang muna yung patatas. Kapag luto na yung ating patatas, hanguin na natin ito. Nagbawas lang ako ng mantika, iprito ko lang itong atay ng manok. Ayan, itabi lang ito. Maglagay lang ako ng konting mantika. At igisa ko na itong sibuyas at bawang. Ganito lang kadali yung ating ulam. Mas masarap kapag igisa mo muna yung atay para hindi siya malangsa. So ilalagay na natin dito yung ating atay ng manok. Hindi naman natin kailangan i-overcook yung ating atay dahil tumitigas siya pag nasobrang luto. Maglagay lang ako dito ng liquid seasoning, konting toyo, at paminta. Maglagay rin ako ng dahon ng paminta. Yan, ganun lang. Ganyan lang yung ating ulam na napakasimple pero napakasarap. Kung ikaw ay bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang pindutin yung ating bell button para palagi tayong updated sa ating napakasimpleng lutong ulam. So, naglagay lang ako dito ng bell pepper at sinunod ko na dito yung ating pritong patatas. Ayan, nakakatakam yung ating ulam dahil napakasimple, napakasarap. At hindi na ito malangsa dahil naiprito na natin yung ating atay ng manok.
Luto na yung ating adobong manok na may pritong patatas. Napakasarap na ulam. At hanguin na natin to at isi-serve na natin ito. Wow, masarap ito sa pangpulutan kung mahilig kayong mag-iinom. Maraming salamat sa inyong panonood. Kain po tayo.